Hello guys. Share ko lang sa inyo ang aming pili. Tapos ayun. Ayun, tatlong pili. Tapos ito yung buko. Ayan, anim na buko yan. Tapos may mga tanim ako dito guys na abaka, saging. Yan, yung tinatawag nilang kalibo or saba. Yan si ano, best friend ko guys. Si Pading Yado. May gusto niyan guys, oh. Makahiling kang araw ka na best friend mo. Uh, one hand lang yan guys. So, hindi na niya mahiguso na marayan. Single nga pala yan guys. Baka type niyo siyang maging ano, <laughs> kabiyak. <laughs> Yee! Ito si Kuya Mark. Ayan. Oh, may, may kalsada na rito guys, oh, simentado. Hanggang dun. Ayun yung sasakyan ko, oh, nakaparada. Ayan, dito ako magpapagawa ng bahay. Yan, yung makinis na yan. Ayan. Magtatrabaho na ako guys.
Guys, ako.
Dapat din ilan ilan natin yung asaral ni mama mo eh. No, gabi yun.
Mm.
Three minutes na kuya. Stop mo na.
Ito pa lang po. Magti three.